So paano naman natin ma-overcome or paano naman natin ma-handle ang shit test? Okay, number one, like I said, you need to be confident. Okay? Pag sinabi niya na siguro ang dami mong babae, well, yan din sabi nila. Pero actually, hindi ko na mabilang. <laughs> Something like that. Ganda mga ropa. Let's say sinabi ni EA, siguro ang dami mong babae, no? Tatanungin mo, what do you mean? Kasi ang lakas na loob mag-approach eh. Talaga ba? Hindi ba lahat ng lalaki ganun? So dun mo makakwalify din yung sarili mo na walang nag-approach sa kanyang lalaking ganun. So ibig sabihin confident ka na, di ba? Authentic ka na. So may emotional strength din kasi hindi ka natinag. Hindi ka na-offend dun sa sinabi niya na marami kang babae. Kaya nga mga ropa, pag sinabihan ka ng EA na marami kang babae, huwag kang matakot or huwag kang ma-hurt. Dahil unang-una, mahirap talaga maging babaero dahil it takes time. Maraming failure, maraming babaeng re-reject sa'yo, maraming babaeng mag-go sa'yo, maraming babae na pwedeng ma-hurt ka emotionally, or maraming babae na talagang pwedeng ma-intimidate ka, or maraming babaeng pwedeng rumeject sa'yo. Kaya nga, rejection is part of the game. Di mo ma-improve yung game mo kung talagang lalayuan mo yung rejection or kung takot ka sa rejection. Kaya mga ropa, wag tayo mag-angas-angas sa pananalita natin kung alam naman natin na hindi naman tayo marunong mag-approach ng EA. Ako nakikita ko dito sa mga ibang lalaki, yes, magaling, knowledgeable the way they talk, kung paano gagawin nila sa isang EA para at least ma-frame nila. Pero ang totoo, hindi naman nila ginagawa yun. Brad, kahit alam mo na, kung hindi mo pa na-experience or kung hindi mo gagawan ng paraan para ma-experience mo, wala rin yan. Di ba? Sabi nga eh, walang power yung knowledge mo kung wala kang actions. Gets? Kaya kailangan talaga, a-actionan mo bawat nalalaman mo at bawat natututunan mo. Dapat ginagawa mo. Kaya walk the talk. Like I said, naniniwala ako, maraming lalaki na magaling lang magsalita. Pero ang totoo, walang gawa. Maraming ganyan. Politicians lang natin, maraming ganyan eh. <laughs> Di ba? Kaya ang babae, mas lalo gumagaling sa pag-filter ng mga lalaki. Mas lalo silang gumagaling mag-shit test. Kaya kung gusto nyo ma-overcome yan, you need to be confident. Kaya umalis ka sa comfort zone mo bilang lalaki. Di ba? Be comfortable sa uncomfortable situation. Hindi ka dapat matakot kasi mas dyan ka magmamature. Pag marami kang failure, pag marami kang rejection, di ba? Marami kang heartbreak, diyan talaga mag-aano yung ano mo, yung game mo, mas mag-i-improve. Kaya huwag kang matakot, tropa. At the end of the day, ikaw din makikinabang ng mga rejection mo. Pero dapat naman, may matutunan ka. Kasi para ka naman tanga nun kung wala kang natutunan, di ba? Sinayang mo na yung oras mo kung ganun. Anyway, so next is, let's say for example, tinatawag ka niyang kuya. Okay lang, kuya naman kita eh. Oh my God! Puta, pag kinuya ka na, nakakuya zone ka. Pero papayag ba tayo na kuya zone? After some time, tinawag ang kuya. Kumaga, lumalabas-labas na kayo eh. Tapos tinawag ang kuya. Puta, kuya daw ako. Okay. Ano sasabihin mo? Para hindi ka makuya zone, sasabihin mo, yung last na tumawag sa akin kuya, ayun na, text pa rin ng text hanggang ngayon ah. Ah! <laughs> Sabi, what do you mean? Eh kuya, tawag niya sa akin, tapos gusto niyang baguhin. Ha? Ano ibig mo sabihin? Gusto niyang baguhin. Paano babaguhin? Pwede daw bang daddy na lang?
O kaya sabihin mo, last time na tumawag na kuya sa akin, binago rin yung tawag sa akin. What do you mean? Ewan ko sa kanya, bigla na lang akong tinawag na daddy. Wow, di ba? Ganun lang mga ropa. Kumbaga, ibabalik mo sa kanila yung mga sinasabi nila in a playful way. Alright? So huwag kayong matakot na maging playful sa mga babae or maging palabiro dahil gusto rin ng mga EA yun. Actually, madaling patawanin ang mga EA, ropa. Lalo na kung tingin mo naman charming ka, may charisma ka, madali na yun sa'yo. Maniwala ka sa akin. Kaya nga dapat, una natin matutunan is how to be charismatic. At yan ang susunod na vlog natin. Okay? So yun lang guys. Thank you so much. I'll see you guys next time. And bye-bye. Show love and peace out. By the way mga ropa, may problema sa laptop natin. Nasira. Nabura natin yung mga nakasave na videos. Kaya eto, nagsisimula tayong muli. Anyway.